Alright, Saturday ngayon. So, nandito na naman tayo sa NAIA Terminal 3 and 1:45 PM nagpalista na tayo sa Grab booth. So, pang-10 ako kanina and ngayon pang-apat na ako, kaya papesto na tayo sa may Grab booth lane. So, ayun. Sana makarami tayo ngayon. And let's see kung magkano yung kikitain natin sa araw ng Sabado. Okay guys, pina-on na tayo ni Stanley, yung agent na naka-assign sa Grab booth. Kaya, didiretso na tayo ng Grab booth lane. So, Saturday, 1:58 PM, ang luwag ng rotonda ng <laughs> arrival. So, goods. Pasok agad tayo at hindi tayo na-stress sa traffic. Yan. So, saan kaya tayo papapuntahin ni Sir Stanley para sa ating first GrabNow booking? Yun, may booking na tayo. So, 312 Shore Residence Tower 3. Tower 1 pala. So, malapit lang to sa may MOA.
Yay!
Feet off. Feet off the seat.
Whoa!
Okay.
It's very modern.
Don't touch it.
Flip it!
Ayun guys, passenger drop off na tayo dito sa Shore 3, Tower 1 sa may MOA. And ayun, nag-earn tayo doon ng 390 pesos. Tapos binigyan tayo ng 400 pesos. So may 10 pesos na tip. <laughs> Thank you so much po. So ayun, medyo nagtagal tayo pumasok dito sa Shore 3 Residence Tower 1 kasi kanina may obstruction doon sa kanto. Kaya kailangan natin umikot ng malayo, mag U-turn, pumasok dito sa Tower 2. Pero goods pa rin. Babalik na tayo ng Terminal 3 para sa ating second Grab booth booking, GrabNow. So 2:50 PM na. Alright, mamaya na lang. Ayun guys, finally nakabalik na tayo dito sa Grab Booth Terminal 3 and it is now 3:24 PM. So waiting tayo para sa ating turn para pasukan ng second Grab booth booking as a GrabNow driver. So pakita ko sa inyo guys yung status ng Grab booth natin. So medyo <laughs> pakonti or konti lang yung mga pasahero na dumarating. Ayan, may mga foreigner. <laughs> So, yun sila idol. Alright, mamaya na lang. Alright guys, 3:30 PM. Una na tayo sa pila dito sa Grab booth. So, ito na yung booking natin. Second Grab booth booking. Dadalhin natin si passenger sa Makati Shangri-La Bel Air.
Pwede pa to, sir? Pwede pa to?
Oh yeah. Oh, that wasn't so bad. Oh my god, it's gonna be so unorganized. So
What you said we're long enough to for our bus.
Bilis na ba? Bilis.
You can. You can.
Okay, let's go na po.
I can do this.
Hi guys, passenger drop off na tayo dito sa Makati Shangri-La. And yung fare ni la sir is 490 plus 35 is 525 pesos. Tapos he give us 600 pesos. So meron tayong 75 na tip. Thank you so much po. So ano pang hinihintay natin? <laughs> Balik na tayo sa Terminal 3 para sa ating third booking. Ayun, traffic. Okay, mamaya na lang. Hi guys, nandito na tayo sa may Aurora Boulevard Bridge. And nagpalista na tayo sa ating Viber group sa Grab booth para sa ating third booking. So, pangatlo tayo sa second batch or second page. And ayun, on the way na tayo. So, kwento ko muna pala kayo guys bago tayo dumating sa habang papunta tayo sa Grab booth. <laughs> Ayun. So, dun sa first booking natin, after natin ma-drop off sila ma'am and sir sa Shore Residence, eh, walang signal yung area, dun sa area, yung dito, SIM. So, lumabas ako, kailangan ko lumabas, and naalala ko siya na i-complete sa may bandang stoplight na sa Double Dragon. So, pag-complete ko nun, hindi ko pala na-turn off yung, or up ko yung driver, hindi tayo napag-offline. So, paglampas natin ng stoplight, sa may bandang EDSA Heritage, ayun, the Heritage, eh, nag-vibrate yung cellphone natin, which means, <laughs> pinasukan tayo ng Grab booth booking galing sa Terminal 3. So, imagine ang layo nun. Akala ko sa may Vicinity, NAIA vicinity lang tayo papasukan ng booking, pero ganun kalayo eh binato pa rin sa atin. So dahil hindi pa natin turn para kumuha ng booking, wala tayo sa number slot sa pila, eh, no choice kundi mag-cancel. So napababa ko na yung cancellation rate ko from 5%, ngayon ay 8% na, tumaas. <laughs> So ayun, sa pagiging syunga-syunga natin, nakalimutan natin yung number one rule na kailangan mag-offline lagi. Well, kasalanan ko din kasi nag-expect ako na dun sa may show residence, eh baka may pasukan tayo, may pumasok na booking going to NAIA. Pero dahil mahina yung signal, nandito SIM, ayun, nasukan tayo ng booking sa may bandang Heritage Mall or hotel. So ayun, dito na tayo sa may stoplight, sa may Andrews. So kita-kits na lang mamaya guys sa may Grab Hotel. Okay guys, fourth booking. Isa ito na lang sa yung gamit. So may Malate tayo sir, no?
Apo. May charger kayo, kuya?
Ay sige sir, ano bang ano mo?
Type C po.
Mama, yan siya na.
Kasya kayo dyan, ha?
Okay na.
PITX pa na.
Opo.
Alright guys, 8:20 PM na. Nandito tayo sa Grab booth para sa ating pang-anim na booking. So, as usual, <clears throat> cash payment. So, malapit lang ulit sa may Stonehouse Pasay Aurora Boulevard. Nasaan na si sir? Ba't walang nagmo-move? <laughs> Okay guys, so maya maya ulit. Alright guys, ito na yung ating pangpitong booking dito sa Grab booth as a GrabNow driver. So, same fare. Also, 392. 490 pala. Masyadong mataas to ngayon sa Guadalupe Viejo. Uy, konti. Guadalupe Viejo. Okay guys, so 11:07 AM na ng Sunday. So, meron na tayong panibagong booking sa Grab booth at papunta na tayo ngayon. So, ang drop off nito ay sa may PITX, which is 390 pesos yung fare. Tapos, update lang, kahapon naka 11 completed bookings tayo in total. So, mamaya, papakita ko sa inyo yung earnings ko dun sa 11 bookings na yun. Malalapit lang kasi eh. So, hanggang ngayon, nangangapa ako kung paano ko ma-utilize yung mga ganitong malapit na booking. So, pag-aaralan ko talaga para magamay natin at mag-earn tayo ng bonggang-bongga. Alright, so hindi tayo sa Grab booth and pick up na natin si Sir Felino.
Sa gitna na. Sa may PITX po tayo, no?
Opo.
Sige, sir. Alright guys, na-drop off ko na si passenger dito sa PITX. So, 12:33 AM na. And pakita ko muna sa inyo <laughs> yung na-earn ko kahapon saka ngayon. So, saan nakita? Oops. So, ayan. Yung earnings natin for today. One booking. Yan sa PITX. Tapos yesterday, 3672. 11 jobs completed. So nag-start tayo ng 1:55 PM. So ayun. Titingnan pa natin yung ibang oras na makabiyahe pa tayo ng maaga at maraming booking nang makuha. So ayun lang guys. Nakakapagod, medyo nakakapagod ngayong araw na to. <laughs> Maganda yung GrabNow natin kasi yun nga, pagbalik natin ng Terminal 3 eh meron na nakaabang na booking. May konting waiting. Syempre hindi naman lagi or araw-araw na sunod-sunod yung pagbaba ng pasahero or paglabas ng pasahero sa airport. Alright, yun lang guys. Let's end this video. Thank you for watching, and ikaw nanonood dyan at hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po, wala pang bayad. And ayun, see you on my next vlog. See you, see you, see you, see you. Thank you so much.